Ika-64 na kabanata, Ang Katapusan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Talasalitaan, bangungot, pagkamatay habang natutulog, mongha, madre, sabong, isang sugal kung saan ay pinaglalaban ang dalawang manok na tandang, kutsero, nagpapaandar ng kalesa, obispo, isang mataas na opisyales sa simbahang Katolika, kumbento, simbahan, natagpuan, nakita, pagdadalamhati, pagdurusa, pinagtaksilan, niloko, humuhusay, gumagaling, disenterya, uri ng sakit sa tiyan. Simula nang pumasok si Maria Clara sa kumbento, nanirahan na si Padre Damaso sa Maynila. Hindi nagtagal, inilipat siya ng Padre Probinsyal sa isang malayong probinsya. Kinabukasan, natagpuang wala ng buhay si Padre Damaso sa kanyang kwarto. Sinuri siya ng mga doktor at napag-alaman nilang ang ikinamatay nito ay sanhi ng bangungot. Samantala, pansamantalang nanungkulan si Padre Salvi sa kumbento ng Santa Clara kung saan pumasok si Maria Clara. Ginawa ito habang hinihintay niyang maging isang obispo. Umalis siya sa bayan ng San Diego at nanirahan sa Maynila. Bago naging ganap na mongha si Maria Clara, si Kapitan Tiago ay dumanas ng maraming paghihirap. Kasama na rito ang labis na pangangayayat, pagiging mapag-isip, at ang pagkawala ng kanyang pagtitiwala sa mga tao. Pagbalik niya mula sa kumbento, pinayuhan ni Kapitan Tiago si Tia Isabel na umuwi sa San Diego o Malabon dahil nais na niyang mabuhay ng mag-isa. Nakalimutan na niya ang mga santo at santa na kanyang pinipintakasi. Ang naging mga gawain na lamang niya ay ang pagsasabong, paglalaro ng liempo at paggamit ng marijuana. Malayo na siya sa dating Kapitan Tiago na kilala at iginagalang ng mga tao. Sa kabilang banda, si Doña Victorina ay nagdagdag ng kulot sa kanyang buhok upang mapapaniwala ang mga tao na siya ay mula sa Andalusia. Siya ay naging mahilig magkutsero. Ang kanyang asawa, si Don Tiburcio, ay hindi na pinakikilos. Nakasuot na ito ng salamin, wala ng mga ngipin, at hindi na tinatawag na doktor upang manggamot.